Granny and Grandpa. What's up, guys? For today's video ay nagbabalik tayo dito sa dalawang kumag na to. <laughs> Nagbabalik tayo dito dahil meron ako nakita sa YouTube na may ginagawa daw itong dalawang to. May ginagawa daw itong dalawang to, which means si Granny nagluluto, si Grandpa sumasayaw, at si Granny daw ay nagpipiano. Ay gusto ko makita si Granny na nagpipiano. So, without further ado, bumalik na tayo sa laro na to at mag-start na tayo. Let's go! Okay, nandito na tayo kay Granny at kay Grandpa. We are back in here ulit. Check natin kung anong ginagawa ng dalawa ngayon. Gusto ko makita si Granny na nagpipiano at si Grandpa na nagsasayaw. Totoo ba magagawa nila yun? Okay, dyan agad si Granny. Sorry. Ito yung piano nyo. Open yan. Open mo! Yan. Ikot, ikot lang tayo. Granny, gusto ko kita makita ka magpiano. Ang bilis mo. So, gusto ko kita makita magpiano, okay? Okay, di na tayo gagalaw ni Granny dito. Good? Yeah! Granny, sige na. Magpiano ka na. Huwag ka na dito pumunta. Bilis na. Sige na, sige na. Magpiano ka na dyan. Huwag ka na pumunta dito. Huwag ka na pumunta dito. Okay, sige. Sure.
Do you want to play hide and seek?
I don't want to play hide and seek. I want you to play piano. Oh my God! Oh my jeez! Okay. Sure thing. Sure thing, sure thing. Tago. Hindi ko pa nakakita yung mga ginagawa nila, pero yung nagluluto si Granny, nakita ko na. Pero gusto ko ulit siya makita kung paano siya magluto. Oh. Ito yung pinapatunog eh, guys. Ito. O, diba? Hindi niyo naririnig. Wala kasing tenga yan eh. Walang tenga si Grandpa. Paano ba yan? Narinig niyo, guys? Someone is playing piano. Oh, si Granny na ng piano. Wow! Ganda na pinapatunog ni Granny, guys. Granny, yun na yun? Seryoso ka? Pwede ka pa mag-play dito ako, oh. Ah, joke lang. Hindi ko nagagalaw yung piano mo. Sige, sige, sige. Hindi ko nagagalaw yung piano mo.
Oh! Hindi, hindi, hindi na, hindi na. Okay, si Granny na natin magpiano. Tingnan natin kung ano naman kay Grandpa. Ah, joke lang kasi. Sabi ko, joke lang. Huwag mo na ako habulin. Oh my God. Nagawa mo dyan, Granny? Paano ko nakapunta dyan? Hindi nga pwede tumawid dyan eh. Ah, joke lang. Ah, si Grandpa. Run, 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 run. Gusto ko matulog. Makita ka na. Ay, nako po. Ay, si Grandpa. Oh, no, no, dyan silang dalawa. Dalawa na silang mahabol sa akin. <laughs> Granny. Nagugutom na ako. Magluto ka, bilis. Ah, joke lang. Di na. Sige na. Sige na, sige na, sige na, sige na. Joke lang, joke lang. Joke lang kasi. Ano na kaya ginagawa ng dalawa na yun? Hello? Ay! Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang. Kasama mo si Grandpa. Ano ginagawa yung dalawa? Wow! Ang galing niyo mag-camp! Bilis, matulog ka na, Grandpa. Sige na. Tulog ka na. Okay, check na natin kung ano ginagawa ni Grandpa. Check natin kung ano ginagawa ni Grandpa. Oh, guys, tulog siya. Akin na yan. Hi, Grandpa. Musta tulog? Sarap ba? Okay, kikita mo ako pero tatakbo ako. Ah! Matulog ka na ulit. Sige na. Hindi na kita gagalawin. Ayoko na nga sa inyo. Ay, si Granny. <laughs> Grabe. Sapatos mo, pang McDonald's. Ay, joke lang. Joke lang. Sige na, sige na. <laughs> On. Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko. Ah! Ano niya? Office niya. Which means, makita natin kung ano ginagawa ni Grandpa sa security niya. Check natin. Wow! Ano yung pinapanood mo, Grandpa? Masarap, mas ganda pa sa panoorin? Ba't mo pinapanood mga galaw ko? Wow. Na, hindi niya nga inaangay yan. Oh, joke lang, joke lang. Hindi na po, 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 hindi na po. Wait, what? Wait, what? What? Oh, run, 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 run. Nawala si Granny. <laughs> Where's Granny? Ayun, nag-iwan na naman siya ng ewan doon. Okay. Hi, Granny.
Magluto ka na, please. Please lang. Okay guys, try nga natin si Grandpa lang para makita natin siyang sumasayaw. Try natin si Grandpa lang at naka-easy mode na tayo syempre. Tapos, try natin pag si Grandpa lang. Try natin kung makita niya, makita natin yung mga ginagawa ni Grandpa. Hey, Grandpa, where are you? Nasaan ka ng kalbo ka? Ay, siya. Hi! Dito, akyat tayo sa taas. Si Grandpa lang to, wala naman si Granny. Okay, sana marinig natin siya na sumasayaw, guys. Gusto ko makita yung sayaw niya, yung kung ano mga sumali mo, nagba-backflip si Grandpa. Kanina ka pa! Oh my God, ngayon ka pala papunta dyan, Grandpa. Diyos mio naman, oo. Oh, hindi niya ako nakita. Nawala ako, no? Hello, okay guys, si Grandpa ay nandito. Andiyan si Grandpa sa loob eh. Pumasok sa loob, nakita ko. So, try natin i-open to, I guess. Pupunta ba siya? So, mukhang hindi siya pupunta. Oh my God, ayun siya guys, oh. Oh, sana pumunta na siya sa may ano. Sasayaw na siya. Grandpa? Oh, joke lang! <laughs> Ang pangit mo sumayaw! Kailangan matuto. <laughs> Oh my God! Oh, run, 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 run. Tol, baba. Tol! Tol! Naghang ang aking cellphone at tampas ako ni Grandpa. So guys, ayun ang mga pinaggagawa ng dalawang to dito sa bahay nila. Dito, ni Granny tsaka ni Grandpa. Nakita ko si Grandpa natutulog. Si Granny nagpiano. Si Grandpa yan, tulog. Ano, hindi. Na sumayaw. <laughs> Napakapangit. So, yun lang ang video natin for today. If you enjoyed, please leave a like, comment, share, subscribe. Click notification bell para ma-notice ka kapag may bago akong video. So, see ya. Ingat. Bye!